Gamit ang dalawang daliri niyang may kapal na sampung metro, kumuha ang higanti ng kaunting pulbos na gamot. Pagkatapos, hindi alintana ang paglaban ng batang babae. Pilit niyang pinahid ito sa noo niya. Pagkatapos, kumuha siya ng isang mangkok ng banal na tubig. At mabilis na inabot ito sa harap ng batang babae. Nakita niyang tumanggi ang babae. Agad na nagalit ang higanti. Inom. Nakita ng batang babae at wala siyang magawa kundi inumin ito. Hindi inaasahan, pagkatapos lamang ng ilang sandali, ang dating malubhang sugatang siya ay ganap ng gumaling. Dito, napansin din ni Xiaomei na walang masamang intensyon ang higanti. Ngunit sa susunod na sandali, umalis ang higanti nang hindi lumingon pabalik. Sa gitna ng liblib na lugar, wala nang pupuntahan si Xiaomei. Kaya't nakakita siya ng isang lumang bahay sa malapit. Hindi inaasahan na ang isang lalaking kamukha ni Hawkeye ay nakarating din dito. Matapos niyang silipin ang paligid, sumunod din siya at pumasok ng may lakas ng loob. Ngunit bigla siyang sinunggaban mula sa likuran. Pareho silang nahulog sa isang silid sa ibaba, hanggang sa nakita ni Kuya ang taong nasa harapan niya. Doon niya lang nalaman na ang kanyang nakababatang kapatid na si Mema pala ito. Labis ang kanilang kagalakan sa muling pagkikita. Ngunit ng mga oras na iyon, isang painting sa dingding ang biglang pumukaw ng pansin ni Xiaomei. Ang lumang bahay na ito pala ang dati nilang tahanan. Ngunit bago pa man nila maisip ang nakaraan, kasabay ng isang malamig na hangin, ang bruhang itim na humahabol sa kanila ay nakarating na rin doon. Dali-daling kinuha ni Xiaomei ang kanyang armas at inihagis ito. Ngunit madali itong naiwasan ng kalaban. Pagkatapos, ang itim na mangkukulam ay nagwagayway ng kanyang dalawang kamay, at agad niyang isinara ang lahat ng daan ng pagtakas ng magkapatid. Ang kanilang ina pala ay dating pinakamakapangyarihang puting mangkukulam sa mundo. Ngunit isang araw, napansin niyang may panganib. Agad ipinasya ng kanyang asawa na ipalikas ang kanilang mga anak, at pagkatapos, sinalakay siya ng mga tao mula sa bayan. At doon siya pinatay sa pamamagitan ng pagsunog. At ang asawa ay pinatay ng mga baliw na residente ng baryo. Tahimik na nakatayo ang itim na mangkukulam sa gitna ng mga tao. Malinaw na siya ang may kagagawan ng lahat ng ito. At ngayon, kailangan lang niyang makuha ang puso ni Xiaomei. Sa ganitong paraan, magiging pinakamakapangyarihan siyang itim na mangkukulam sa buong mundo. Upang protektahan ang kapatid na babae, agad na kumilos si Chenga. Ngunit hindi inaasahan, inaga siya ng itim na mangkukulam sa tiyan. At pagkatapos, itinulak si Chenga papasok sa basement. Si Xiaomei ay sapilitang dinukot ng isang itim na mangkukulam. Hindi niya alam kung gaano katagal ang lumipas. Ang sugatang si Chenga ay biglang nagising. Nakita niya ang magandang babae sa kanyang harapan. Biglang napansin ni Chenga ang kanyang mga sugat, ay tuluyan ng gumaling. Pagkatapos ay nagmadali siyang magtanong sa babae kung ano ang nangyari. Nang makita ito ni Daimei, hindi na siya naglihim pa. Akala ko siya ang huling natirang puting mangkukulam sa mundo, na matagal ng lihim na nagpoprotekta sa magkapatid.
Kaya naman para mailigtas agad si Xiaomei na nahuli, agad na inilabas ni Kuya Kiang ang lahat ng kanyang yaman. Nagplano siyang labanan ng itim na mangkukulam at magkasabay na mamatay. Habang si Damei naman ay hindi nagpahinga, agad niyang pinakawalan ng mahika ng puting mangkukulam. At inenchant ang mga armas ni Kuya Kiang para maging pang-pierce. Pagkatapos ng lahat ng paghahanda, agad na umalis ang ilang tao patungo sa pugad ng itim na mangkukulam. At pagkatapos, habang madilim pa, nagtakda sila ng mga steel wire trap sa kagubatan. Ngayon, panahon na para magdusa ang mga itim na mangkukulam.